Guys, i-update po natin itong back-to-back Parblue Opa ko. Marami na kasi nagtatanong kung ano na nangyari sa kanila. Balik tayo pagkatapos ng aking intro. Tara guys!
Clap.
Hello guys, musta na po kayong lahat? Bago tayo magsimula, sana po nasa mabuti pa kayong kalagayan. Guys, marami na nagtatanong sa atin kung ano na ang nangyari sa ating back-to-back Opa Parblue. Guys, ang ginawa ko kasi dito, naka three clutch na sila. Laging namamatayan sila ng inakay. Kaya hindi tayo mabuhayan. Tapos, pinagpahinga ko sila ng three months. Tapos sinalang natin sila ulit guys ng itong January twenty twenty-four. Tapos guys, nang sinalang ulit natin sila, ayun nga guys, nakapag-itlog na sila. Tapos naghintay tayo ng twenty-one days para sa pagpisa ng kanilang itlog. Kaya lang, may nangyari na naman din maganda. Masyado talaga maselan tong ibon natin. Nang sinilip ko yung nest box nila, ayun, nilanggam guys. Isa lang yata napisa nila nito eh. Sayang. Mahirap talaga guys pag yung ibon natin maselang tapos yung konting kalaskas lang, pinapabayaan na nila yung inakay nila. Kasi nakaraan may mga pusa naghabulan dito eh, sa bandang pwesto nila eh. Nilagay ko na nga sila sa pinakadulo eh, para hindi may stress. Wala pa rin, ganun pa rin guys. Guys, ito yung back-to-back Parblue natin, di, hindi pa rin mabuhayan ng inakay. Nalilinisin natin yung nest box nila guys, para matanggal na yung mga langgam. Ang kukulit ng mga langgam na to eh. Tapos iwa-wash out natin tong nest box nila para pag itlogan ulit nila ng bago. Ito yung inakay guys oh. Dami ng langgam. Ang sakit pa naman kumagat itong mga maliliit na langgam na to. Minsan nahuhulog to sa leg ko eh. Pag ano mo, kaagatin ka na lang eh. Sayang itong inakay natin guys. Kaya hindi ako gaano makapag-update sa back-to-back Parblue natin dahil lagi namamatay yung inakay nila eh. Tapos may dalawang itlog na iwan dito sa loob ng nest box. Tatanggalin ko na rin to. Tingin ko wala nang laman to eh. Ayan guys oh. Yung itlog nila. Tapos ito yung langgam na mga ulit. Masakit mga agat yan.
<clears throat> Linisin natin to ng washout guys para matanggal itong mga langgam na to. I-sprayan natin yung mga pinagdaanan nila. And ito na guys yung dalawang itlog. Yan guys ang update natin sa back-to-back Parblue natin. Hanggang ngayon di talaga tayo mabuhayan. Kaya ngayon naisip ko, pag nag-egg na sila ng limang piraso o apat, ipaposter na natin. Maghanap tayo ng magaling mag-poster dito para makabuhay ng inakay nila guys.
Nice.
Guys, bago tayo magtapos, nagpapasalamat po ako sa mga laging sumusuporta sa aking channel. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, subscribe na! At paklik na rin po ng ating bell para update po kayo sa aking video. Ito po si Omar twenty-six, nagpapasalamat muli. God bless us all. Salamat guys! Keep safe!